Magandang umaga. Naway ang panalangin ito na may kalakip na mga bersikulo sa Biblia ay magsilbing gabay sa iyong pagninilay at paglapit sa Diyos. Sa pagbubukas ng bawat bagong umaga, isang pagkakataon ang ibinibigay sa atin upang muling magnilay, magpasalamat at lumapit sa ating Maylalang. Sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay at ang agos ng impormasyon, mahalagang maglaan ng sandali upang ituon ang ating puso at isip sa Kanya. Bago pa man tayo harapin ang mga hamon, pagsubok at pagpapala ng araw, ang panalangin ito ay ginawa upang magsilbing isang meditation prayer, isang gabay sa paghahanap muna sa Kanyang kaharian, pagsusuot ng Kanyang baluti para sa espiritual na proteksyon, at paghahandog ng ating mga mahal sa buhay sa Kanyang mapagpalang kamay. Naway ang bawat salita ay magdala sa atin ng kapayapaan, kalakasan at patnubay mula sa Kanya para sa araw na to at sa mga susunod pa. O Panginoon, sa paggising ko ngayong umaga, buong nagpapakumbaba akong iniaalay sa iyo ang aking puso at isip. Puno ng pasasalamat, nagpapasalamat ako sa iyong walang sawang biyaya, sa panibagong buhay na iyong kaloob, at sa pagkakataong muling lumakad sa iyong presensya. Ang bawat paghinga ay patunay ng iyong pagmamahal, at bawat sikat ng araw ay paalala ng iyong katapatan. Hinihiling ko, Ama, na ituro mo sa akin ang tunay na kahulugan ng paghahanap muna sa iyong kaharian at ang iyong katuwiran. Naway hindi ako maging abala sa mga makamundong hangarin at pagnanasa, kundi ang iyong kalooban ang siyang maging pinakapangunahin sa lahat. Tulungan mo akong ituon ang aking isip at puso sa iyong layunin para sa aking buhay, bago ang anumang sarili kong ambisyon o kagustuhan. Naway ang iyong kaharian ang siyang maghari sa aking mga iniisip, sa aking mga salita, at sa aking mga gawa ngayong araw. Gabayan mo ako upang maipakita ang iyong pag-ibig, katarungan, at kapayapaan sa lahat ng aking makakasalamuha, upang maging liwanag ako sa mundong ito, sumasalamin sa iyong kaluwalhatian. Sa Matthew six thirty-three, ngunit hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo.
Isuot natin ang armas ng Diyos araw-araw. Ngayon, Panginoon, buong nagpapakumbaba akong sinusuot ang buong baluti ng Diyos na iyong ibinigay upang ako'y manatiling matatag sa mga hamon ng buhay at sa mga panlilinlang ng kaaway. Batid kong ang labanang ito ay hindi lamang laban sa, sa laman at dugo, kundi laban sa mga kapangyarihan ng kadiliman, kaya't kailangan ko ang iyong proteksyon. Sa Ephesians six ten to seventeen, sa wakas, magpakatatag kayo sa Panginoon at sa kalakasan ng kanyang kapangyarihan. Isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatayo laban sa mga pakana ng dyablo, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa, sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito ng sanlibutan, laban sa hukbo ng masasamang espiritu sa kalangitan. Kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo makatagal sa araw ng kasamaan at matapos na magawa ang lahat ay makatayo kayo. Panginoon, ngayong umaga, sinisimula kong is- isusuot ko ang sinturon ng katotohanan upang ang iyong salita na puno ng katotohanan ang siyang maging pundasyon ng lahat ng aking desisyon, paniniwala at bawat hakbang na aking gagawin. Ilayo mo ako sa kasinungalingan at panlilinlang. Isinusuot ko ang baluti ng katwiran upang ang iyong katwiran na sa akin sa pamamagitan ni Hesukristo ang siyang maging proteksyon laban sa kasalanan, paghatol at akusasyon ng kaaway. Naway ang aking buhay ay maging salamin ng iyong kabanalan. Isinusuot ko ang sandalyas ng pagiging handa sa Ebanghelyo ng kapayapaan upang ako'y maging handa na ibahagi ang mabuting balita ng kapayapaan sa lahat ng aking makakasalamuha saan man ako magpunta. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan. Hawak ko ng mahigpit ang kalasag ng pananampalataya upang mapawi ko ang lahat ng nagliliyab na pana ng kaaway, ang lahat ng pagdududa, takot at pagkabahala na ibinato niya sa akin. Ang aking pananampalataya ay sa iyo, ang siyang aking matibay na depensa. Isinuot ko ang helmet ng kaligtasan upang ang iyong kaligtasan na aking tinanggap ang siyang magbantay sa aking isip, sa aking mga pag-iisip at sa aking mga damdamin. Protektahan mo ang aking isip mula sa negatibong kaisipan at pagkalito. At hawak ko ngayon ang espada ng Espiritu na siyang salita ng Diyos upang magamit ko ang iyong mga pangako at katotohanan sa bawat labanan, sa bawat tukso, at sa bawat pagkakataong kailangan kong ipagtanggol ang iyong pangalan at ang aking pananampalataya.
Amen. Sa ngayon, ipagdasal naman ang asawa natin o mga katuwang natin at ang ating mga anak. Father God, inilalapit ko sa inyo ang aking mahal na asawa. Pangalagaan mo po siya sa lahat ng oras, mula sa anumang kapahamakan, sakit o panganib. Bigyan mo po siya ng kalakasan sa kanyang katawan, karunungan sa kanyang isip, at patnubay sa bawat desisyon sa kanyang mga gawain. Pagpalain mo po ang kanyang mga kamay sa bawat kanyang pinaghihirapan, ang kanyang isip sa bawat kanyang iniisip, at ang kanyang puso na patuloy kang hanapin, Panginoon. Tulungan mo siyang maging isang instrumento ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katwiran sa aming pamilya, sa kanyang trabaho at sa kanyang komunidad. Nakatalata sa Kawikaan eighteen twenty-two, ang nakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at nakakuha ng biyaya mula sa Panginoon. At ang aking mga anak naman, O Ama, sila ay iyong mga kaloob na ipinagkatiwala mo sa akin. Bantayan mo po sila mula sa lahat ng kapahamakan, sa pisikal man o espiritual, sa mundong puno ng tukso at panganib. Ipaubaya ko po sila sa iyong makapangyarihang paggabay at proteksyon. Tulungan mo po silang lumaki na may takot sa iyo, may pag-ibig sa iyong salita, at may puso para sa iyong kaharian at kapwa. Bigyan mo po sila ng matatalinong desisyon sa kanilang pag-aaral at sa kanilang buhay. Magagandang kaibigan na makakatulong sa kanilang paglago at isang hinaharap na puno ng iyong pagpapala at patnubay. Naway ang iyong banal na espiritu ang siyang magpatuloy na kumilos sa kanilang puso't isip, humuhubog sa kanila ayon sa iyong kalooban. Mga Awit one hundred twenty-seven verse three, Masdan niyo, ang mga anak ay pamana mula sa Panginoon, ang bunga ng tiyan ay gantimpala. Salamat, Panginoon, sa iyong pagmamahal, katapatan, at sa pakikinig sa aking panalangin. Naway ang araw na ito ay maging kapaki-pakinabang para sa iyong kaluwalhatian at patuloy akong lumago sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas. Amen. Kung mayroon pa po kayong ibang bahagi ng panalangin na nais mong pagyamanin o kung mayroon kang iba pang pangangailangan, huwag kang mag-atubiling sabihin para maipagdasal natin. Maraming salamat po sa pakikinig. God bless you all.